Okay, magandang araw sa inyo mga ka-fisherman. Panibagong araw, panibagong vlog po ulit tayo. Tayo po ay magtutura-tura ulit. Pauwi na po tayo. Galing po tayo ng Paracale. Ay dumaan na po muna tayo sa ating mga spot para magtura-tura. At magbabaka sakali po tayo. At kagagaling lang po natin sa lakas. Kakatapos lang po ng bagyo kaya umuwi na po kami at magtitesting po kami dito kung mayroon kaming mahuhuli. Makapagpambigas man lang. At susubukin po natin kung anong pagpapala ang darating sa atin ngayong araw. At kakatapos lang po ng bagyo. Nakarakalma pa lang po, ayan nga po, medyo mahangin pa. At medyo maalon-alon. Kaya titingnan natin kung anong pagpapala. At sa mga nagpapa-shoutout po dyan, shoutout po sa inyong lahat. At iaano na lang po natin yung mga pangalan ninyo sa susunod natin video. O ito na nga po pala, nakahuli tayo ng isa. Unang blessing natin yan ngayon. Isang cuttlefish. Medium. Ayan. Medium po yan, medium. Unang blessing po natin yan ngayon. Ano, medium po. Ang tawag po pala niyan sa amin ay kulambutan. Sa iba naman ay tauban. At sa English ay cuttlefish. At antabay lang po kayo. Ayan, sinibad po ulit tayo. Ayan, pinadadawi na po natin. Sana ay malaki-laki ito. Sana ay magimbig. Yun. Nadali po natin, napasampa natin. Pangalawang blessing po natin ng kulambutan o cuttlefish. Ayan. Baka po small ito. Medyo maliit-liit ay. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa munti nating channel. Sana po ay huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-share na rin ng ating mga video para maantabayan po ninyo yung ating mga upload ay mag-subscribe na po kayo. At marami pa po ang viewers natin na hindi subscriber. Yun lang po, maraming maraming salamat. At ito na po ang ating pangatlong blessing ng cuttlefish. Ayan, medyo malaki-laki po siya. Parang medium po yata ito. Medium nga po ito, medium. Ayan, medium po ito.
Yan. Medium nga po siya, medium. Ayos po yan. At meron tayong pambigas-bigas, maski medyo maalon-alon pat, mahangin. Masyado nga po tayong mabilis ang anod. Masyado na ano agad tayo, na aalis agad tayo sa bato. Gawa ng masyadong malakas ang hangin. Okay, ito po. Pinagpala po tayo ngayon ng octopus. O kung tawagin sa amin ay manala. Yan. Manala po, medyo maliit lang din. Pero ayos na ito at meron tayong pambigas-bigas. Sabi nga po ni Bicol Ako Vlog ay pangdurdugtong. Ayan, at kakagatin lang po natin sa pagitan ng mata para mamatay na siya. At pag di po natin yan pinatay ay gagapang at gagapang po yan dyan sa ating bangka ay baka makawala pa, sayang. Ay gina po yan pandurdugtong, pambigas-bigas. Lalo't mahirap po ngayon makipagsapalaran na maigi pa at medyo mahangin pa, saka maalon pa. Ayan, kakagatin po natin. May pagitan po ng mata. Kaya nga po ay talaga nanlalaban pa. Hanggang sa mukha at liig ko ay kinakapitan pa ako. Madadali din kita. Ayan o, nang talaga nangangapit. Hanggang sa mukha, hanggang sa liig ay nangangapit siya. Yari ka ngayon. Di pa talaga madali. Madadali kita. Ayan, ito ang sa iyo. Dali ka. O, na yan, purutla ka baga. Tama ka ng pandurdugtong ngayon. Sabi nga ni Bicol Ako Vlog, pandurdugtong ka na. Na yan po, pandagdag po sa pambigas-bigas natin. Salamat po at meron nadagdag sa blessing natin. Patuloy po tayong pinagpapala sa araw na ito maski medyo malakas. Ayan po at hinulog po ulit natin ang ating tura-tura. Baka po meron pa siyang kasamahan. Ganyan lang po ang diskarte namin. Pagkatagkal po ng tura-tura sa nahuli, diretso hulog na po para maabutan pa natin yung mga kasama nila. O kung wala naman ay di okay lang. At least nasubukan po natin, malay natin meron pa. Ito nga po at nagpapadawi po ulit tayo. Cuttlefish po ito. Ayan, medyo maliit-lit lang din po ito. Small. Small lang din po siya.
Pasok pa po siya sa small at kaya kukunin na rin po natin. Saka kagaling lang po natin sa kalbog kaya di na muna natin pakawalan yung mga ganito kalalaki. Pero pasok na po ito sa ano, small, pasok na po yan. Ang pinakakawalan po natin ay yung medyo maliit, maliit pa, yung extra small. At ito pa po, meron pa po tayong dumating na cuttlefish ulit. Pandagdag na naman po sa pandurdugtong. Ayan, at nagwawala-wala pa. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta. Sana po ay magpatuloy po kayo. Samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na ito. At wag na rin po kayo mag-skip ng ads para lahat po tayo ay panalo. Yun lang po ang mga kaunting kalambingan ko sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan, na kung nakikita nyo po ay diretso hinulog ko ang ating tura-tura para kahuli agad. Ayan nga po, at paglapat po niyan ay ginantihan ko na agad at merong nagkagat agad. Siguro po ay yun yung asawa o kasamahan nung cuttlefish na nahuli natin. Ayan baga po, nakahuli agad. Medyo malalim po yan, ay binabawasan lang po natin yung ating video para hindi po tayo tumagal. Pero yan po ay huli nung, ay kasamahan po nung nahuli natin kanina. Nasa isang area lang po sila. Ayan o, kung nakikita nyo po, diretso inihuhulog po muna natin bago natin kinukuha ang ating nahuhuli. Pagkatagkal po ng tura-tura doon sa nahuli natin, inihuhulog na natin diretso at baka meron pa siyang mga kasamahan. Ayan, halos puro maano po, naglalaro sa medium at small lang ang nahuhuli natin ngayon. Pero ayos na rin po yan. Pandardagdag sa ano natin, mga nahuli. Pag nagsama-sama po yan ay malaking blessing na rin po yan para sa atin. At hanggang dito na lang din po ang ating video. At ipapatimbang na po natin ito kung magkano nga abutin ang kikitain natin ngayong araw. Sure naman po ako na mayroon tayo ditong pambigas. At ipapakita ko na lang din po sa inyo kung magkano ang kinita natin.
Ito po yung naging binta namin kanina. Umabot po siya ng 977. Ayan, salamat po at nagkaroon po tayo ng biyaya at pagpapala ng karagatan. Salamat nga po pala dun sa mga nagsusubscribe sa atin at sumusuporta sa ating munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.